Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have astray and lead them home. Fill the world's darkest corner.
Magandang gabi po mula po dito sa Pilipinas. Ako po si Ethan Vargas. Labi ng Santo Papa mula po na ilipat po ang labi ng Santo Papa mula po sa Casa Santa Marta kung saan po pumanaw ang Santo Papa dahil sa stroke na nasundan po ng coma at kung di po nagkakamali, inatake rin sa puso. Mula ho roon, inilipat po ang kanyang labi ngayon po dito sa St. Peter's Square. Ako po si Ethan Vargas po muli. Ito ang Capital Politics News Update, Pope Francis Remembering a Papal Legacy. At yun nga ho, noong yun nga, nilipat na po itong labi ni Pope Francis mula po sa Casa Santa Marta. No? Ito pong public viewing ng labi ni Pope Francis ay tatagal lamang po ng 3 araw mula po ngayon hanggang sa 25 sa Biyernes. Sa 26 po, isasagawa ng Vatican ang funeral o ang paglilibing po kay Pope Francis. Pero ayon po sa kanyang testament, yung parang kanyang last will and testament, Hindi po ililibing ang Santo Papa sa St. Peter's Basilica kagaya ho ng mga nangyari sa mga pumanaw na Santo Papa sa may Basilica of Saint Mary Major. Kung di ako nagkakamali, ito po ay sa labas ng Vatican. Doon ho ililibing si Pope Francis sa darating na April 26. Okay. At pagkalibing ho sa Santo Papa, siya ho ay siya magkakaroon ho ng conclave o pagpili ng bagong Santo Papa bilang hong kapalit ni Pope, bilang kapalit ho ni Pope Francis. Marami na pong pangalan ang lumulutang kung sino ang pwedeng kapalit ng Santo Papa. Isa na po dyan si dating Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle.
Do you feel their hands when you give them alms? Did you ever give them bread to eat? Have you seen their homes washed by the floods, while a mother tightly holds her child? Do you hear the wind of the raging storm? Can you tell them where it's coming from? Let us show our love and mercy with true kindness and humility. For God loves the weak and the needy, just like you and me. We are all God's children. We are all the same. He is calling us by name to help the poor and lame, and learn what life is really for.
It's to know and love and serve the Lord.
Ang nakikita ho ninyo ngayon ay ang live po nakuha yan sa loob po yan ng St. Peter's Basilica. Okay, so dyan
Mend their broken hearts.
ho naka public viewing, ano, naka public viewing po ang labi ni Pope Francis ngayon pong ano, at yun nga, tatagal nga ho ito ng 3 araw, ano. Narito po, ano, ito'y nabasa ko lamang ngayon, yung final hours po ni Pope Francis, ano, kung mabahagi ko lamang ho, sandali lamang. Okay. Ayon ho dito sa isang artikulo ng Vatican News, 5:30 daw ho ng umaga sa Vatican, una ho napakita mga signs ng sakit, ano, po dito around 5:30, nagkaroon daw po ng first signs of the sudden illness. Dahil ho dito, yung mga nagbabantay ho sa Santo Papa ay nagkaroon ho agad ng response, immediate response, ano. At isang oras ho matapos noon, matapos hong mag-gesture of farewell ng kanyang kamay kay Massimiliano Strapiti, ang nurse na nagbabantay ho ano kay Pope na personal healthcare assistant na rin ho. Tuluyan na hong nakoma ang Santo Papa at ayun ho, doon ho nagsimula. Kung inyo po maalala, ang kinamatay nga ho ni Pope Francis ay stroke. Ano, so na-stroke daw ho, then na-coma at inatake po sa puso. At 7:35 nga ho ng umaga sa Vatican, pumanaw ho ang Santo Papa. So yun ho ang mga huling oras ni Pope Francis bago ho siya pumanaw.
At yan po muna mga pinakasariwang balita kaugnay ho ng public viewing para kay Pope Francis. Patuloy lang po tumutok dito sa Capital Politics sa mga pinakabagong update kaugnay ho ng nagaganap pong public viewing at tutukan ho sa linggo ang funeral coverage simula ho 3:45 ng hapon oras po dito sa Pilipinas. At no, patuloy lang ho tayo magdasal para sa eternal repose ng Santo Papa. Ako po si Ethan Vargas. Magandang gabi ho mula dito sa Pilipinas. Mapagpalang gabi po sa ating lahat.
The greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world, tell the world. Let us tell the world of His love, the greatest love the world of His love. Our Lord, our Savior, our King, Emmanuel, Prince of Peace, begotten.